We and our parties are still allies at klarong-klaro yon halimbawa sa House of Representatives. Kasi yung mga kapartido namin sa Akbayan, sa ML, good number mula sa LP ay magkakasama sa bloke sa loob ng House Minority. And yung House Minority na mula sa mga partido namin ay kasama namin dun sa, I would call it, minority-led resolution tungkol sa open bicam. So, sa ganyang ding mga issue na magkakapareho ang aming mga opinyon, ay yun yung bukas na posibilidad pa rin kahit dito sa Senado. So, mula sa United na Minority, kaming lima, possibility, lagi, depende sa issue, maimbita rin yung iba naming mga colleagues, lalo na or kasama na yung dalawa.
So ma'am, you still consider them to be allies of the opposition and your allies po?
I still consider them allies, and ang priority ko mula sa loob ng United Minority, kaming lima, eh, patuloy akong kikilos para palakasin ang oposisyon sa labas ng Senado. At aasahan ko rin yung mga fellow minority namin sa House at yung ibang mga opposition forces sa LGUs at sa labas ng Kongreso.